Good morning po, Usec. May we get Malacañang statement po on the beginning of the overseas voting po and maybe your call for the Filipino voters abroad? Thank you.
Yes, opo. Yan po ay karapatan po talaga nila. Eh, dito po nila mapapakita ang kanilang boses. Ang ating mensahe po mula sa palasyo ay gampanan niyo po ang inyong tungkulin bilang isang Pilipino. Bumoto po kayo ng nararapat. Bumoto po mula sa puso. Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong o dahil kayo'y nabayaran, kundi iboto niyo po ang mga taong nararapat. Yung maaasahan po natin, mga leader na hindi ibebenta ang bansa kahit sa anumang paraan at mga leader na makabayan.
Also, Usec, for the first time available na rin po yung internet voting para sa mga OFWs natin. Your thoughts on that and maybe what does that say about the innovations of the government po na pinupush natin?
Sana po mas maging maayos po ito at dahil po ito ay mas mapapabilis po ang pamamaraan ng pagboto ng ating mga kababayan.